Aries, ang pahiwatig ay iwasan mo munang makipag-usap ngayong araw sa mga may nakaschedule na deal, dahil may posibilidad na hindi kayo magkasundo. Mainam na ilipat sa ibang araw ang usapan kapag pareho na kayong may positibong enerhiya para magtagpo ang nais niyong resulta. Ang pinapahiwatig. Sa usapin naman ng pera, ay matutong tumayo sa iyong desisyon at huwag hayaang abusuhin ka ng mga taong laging may hinihingi. Panindigan mo ang limitasyon para matigil ang paglapit ng mga ito sa iyo. At ngayong araw, maaaring may sitwasyong magdadala ng iritasyon o galit, lalo na sa mga usapan na may kaugnayan sa deal. Habaan ang pasensya at panatilihin ang kontrol sa sarili upang mapanatili ang kaayusan. Sa trabaho, ay mag-focus sa iyong gawain at iwasan ang makialam sa ginagawa ng iba. Huwag magpadala sa usapan ng mga kasamahan upang maiwasan ang posibleng gastos o iritasyon. Mas mainam na maglaan ng panahon sa mga makabuluhang bagay.
At pagmamahal o sa pag-ibig, walang indikasyon ng tampuhan ngayon, maging mahinahon at gamitin ang pagkakataon para maitama ang anumang hindi pagkakaunawaan. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang saya at pagmamahalan sa inyong relasyon. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, panatilihin ang kalma at unahin ang positibong enerhiya sa lahat ng gagawin mo ngayong araw. Taurus, ang pahiwatig, kung may biglaang ideya na dumating tungkol sa isang negosyo, huwag itong balewalain, isulat o i-record ito upang hindi mo makalimutan. Malaki ang posibilidad na magawa mo ito sa hinaharap at magtagumpay, at laging isaisip ang nasabi ng mahal para mas maging masaya ang buong araw, ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig pa, ay iwasan ngayong araw ang tumanggap ng usapan o pabor mula sa iba, dahil maaari itong magdala ng problema. Maging maingat sa mga taong lumalapit sa iyo. Sa pamilya, obserbahan ang bawat miyembro at alamin kung paano mo sila matutulungan upang lalo pang mapabuti ang kanilang kalagayan. Minsan, sa simpleng pakikialam ay makakahanap ka ng solusyon para sa kanilang kasiyahan.
Sa trabaho, magpursige sa mga gawain at iwasan ang mga kasamahan na mahilig magyabang, ang pakikisama sa kanila ay maaaring magdala ng tukso at gastos, kaya't mas mabuting umiwas sa anumang hindi makabubuti, at sa pagmamahalan, mag-ingat sa mga sinasabi upang hindi makasakit ng damdamin, maging maingat sa bawat salita at kumilos ng may konsiderasyon. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, panatilihin ang pagiging positibo at huwag padala sa mga negatibong enerhiya ng iba. Gemini ang pinapahiwatig na kung may nakatakdang pag-uusap ngayong araw, mas mainam na personal mo itong harapin, malaki ang posibilidad na kumita ka mula rito, basta't siguraduhin mong hindi ka mahuhulog sa gusto nila kung hindi ito makabubuti sa iyo, at iwasan muna ang kausap sa malayong lugar ngayong araw. At maganda ang enerhiya mo ngayong araw, kaya't gamitin ito upang gawin ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Iwasan ang pag-aalinlangan at magtiwala sa sarili mong kakayahan, at sa tahanan, maaaring may kamag-anak na hihingi ng tulong, kung ito'y tungkol sa kalusugan, abutan sila ng tulong ayon sa iyong makakaya, huwag sobrahan ang ibibigay upang hindi magdala ng negatibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa trabaho, magpokus sa iyong gawain at iwasang magtiwala agad sa kagustuhan ng iba, ang sariling desisyon mo ang magdadala ng tagumpay sa ginagawa mo, maging maingat at huwag magmadali upang makaiwas sa pagkakamali. Sa usaping pera, iwasan ang pagpapautang ngayong araw, ang tamang paghawak ng iyong pera ang makapagtutulak sa iyong tagumpay, ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, magtiwala sa sariling kakayahan at gamitin ang araw na ito upang itaguyod ang iyong mga layunin. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay maging maunawain sa mga babaeng makakausap mo, lalo na kung kaibigan, posibleng may dalang swerte ang kanilang presensya, gayunpaman, sa bagong kakilala, kung nakakaramdam ka ng inis, mainam na umiwas o lumayo, sa mga papeles o kontratang kailangang pirmahan, maayos naman ang resulta kung ito'y gagawin mo ngayon, at mas naaayon ngayong araw, na makapunta ka sa bahay ng Diyos ang pinapahiwatig. Sa trabaho, maghinay-hinay at magpokus sa mga gawain, mahina ang enerhiya mo ngayong araw kaya iwasan ang diskusyon, baka masagad ang talino mo at mawalan ka ng maayos na sagot.
Sa pagmamahalan, may pahiwatig na may nais manggulo sa relasyon ninyo. Mas magandang maging mas malambing ka para mapanatili ang saya at maitaboy ang negatibong enerhiya sa inyong pagsasama.
Leo, ngayong araw, mas mainam na maglaan ng oras sa pamilya sa umaga, maaaring may mapag-usapan kayong plano na magdadala ng dagdag na kita. Sa hapon, maganda ang aura mo kaya magandang oras ito upang magplano at mag-usap tungkol sa mga nais gawin. Iwasan ang mga taong mahilig sumipsip o magpakitang gilas sa iyo, maaari silang magdala ng suliranin kasabay ng swerte. Huwag nang bigyan ng pansin upang hindi maapektuhan ang positibong enerhiya ng araw mo. Kung may negosyo ang anak mo, suportahan ito, posibleng maging matagumpay ang kanyang plano kung ikaw ay susuporta. Sa pera, siguraduhin unahin ang mga mahal mo sa buhay sa paggastos, ito ang magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan, maging mapagmasid sa kalusugan ng iyong minamahal, kung may nararamdaman siyang kakaiba, dalhin agad sa doktor upang mawala ang pangamba. Virgo, ngayong araw, mag-ingat sa pakikipag-usap, kahit pa kaibigan o kadil mo ang kaharap, posibleng may lihim silang balak na makuha ang impormasyon o pera mula sa iyo. Pagdating sa pera, huwag maging sobrang maawain kung may hihingi ng tulong, lalo na sa mga kasama sa trabaho, baka mauwi ito sa tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa hinaharap, ngunit kung may ideya kang pwedeng pagkakitaan, ituloy mo agad dahil may magandang aura ng swerte para sa iyo. Sa pamilya, may positibong enerhiya ngayong araw, sabihan ang mga miyembro na habaan ang pasensya upang gumanda ang takbo ng kanilang mga ginagawa. Iwasang maglabas ng pera ngayon, mas mabuti ang pagiging maingat dahil maaaring magdulot ito ng alitan. Sa trabaho, mag-pokus at ituloy ang kasipagan, may posibilidad na mapansin ng mga nakatataas ang iyong gawain at maabot mo ang tagumpay sa tulong ng iyong sariling kakayahan. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, ngayong araw, ituloy ang mga positibong gawain at maging maingat sa mga desisyon. Libra, ngayong araw, kung may pupuntahan kang mahalagang usapan, mas mainam gawin ito sa umaga dahil nandoon ang iyong aura ng swerte.
Mas malinaw ang iyong isipan at madali mong malalamangan ang kausap. Iwasan mo munang makisama sa mga kapamilya o kaibigan kung may nararamdaman kang tensyon upang hindi mauwi sa hindi pagkakaunawaan. Kung may magpupumilit na ipilit ang kanilang gusto, umiwas ka upang hindi ka mawalan ng pera o masira ang relasyon, at okay sa iyo na mamasyal kayo ng minamahal, nang maalisan kayo ng bad energy sa bawat isa, ayon sa iyong gabay.
Ang pahiwatig, kung ang iyong mga anak ay hihingi ng tulong, pag-isipan ito ng mabuti bago ka magbigay ng suporta o tumutol. Siguruhing malinaw ang plano nila upang hindi masayang ang oportunidad.
Sa trabaho, may posibilidad ng mga hamon, mag-ingat sa mga gawain at magtiwala lamang sa babaeng kasama sa trabaho na nagbibigay ng positibong enerhiya. Maayos ang magiging takbo ng araw kung magiging maingat ka, at ang iiwasan ay sumama sa mga good times sa kanila. Ang payo ng mga kalikasan ng mga bituin, gawin ang lahat ng may pasensya at maingat na pag-iisip. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, positibo ang daloy ng iyong enerhiya, sundin mo ang tamang direksyon at magagawa mong maayos ang lahat ng plano. Kung may lalapit sa iyo tungkol sa pera, mas mabuting huwag itong patulan, iwasan ding magdesisyon ng mabilisan, lalo na sa mga alok na mukhang maganda ngunit maaaring may nakatagong masama intensyon, at okay na umiwas sa iyo na gumawa ng pagpirma sa mga kamag-anak muna ngayong araw. Sa tahanan, paalalahanan ang iyong pamilya na mag-ingat sa mga kausap na may grupong layunin, mas mabuting huwag silang patuloyin upang makaiwas sa anumang aberya. Sa trabaho, magiging magaan ang araw, kung maaga kang makakapasok, mapapansin at maa-appreciate ito ng iyong mga superior, at sa pagmamahalan, maganda ang daloy ng relasyon. Ang pagsusumikap mong pasayahin ang iyong minamahal ay magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong buhay. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, pag-isipan ang mga hakbang at huwag magmadali sa mga desisyon. Sagittarius, ang pinapahiwatig, ngayong araw, malakas ang iyong enerhiya at marami kang makikitang oportunidad na pwedeng magbigay ng dagdag na kita. Pag-aralan ng mabuti ang bawat pagkakataon upang makuha ang tamang diskarte. Iwasan ang sobrang kabaitan sa mga usapan upang hindi ka mapagsamantalahan, at basta hihingi ng tulong muli sa iyo ang isang tao ay iwasan mo na kagad, ang pahiwatig.
Kung may kakausap sa iyo tungkol sa pera, maging maingat lalo na kung wala kang tiwala sa kausap, iwasan ang pagpapautang sa mga hindi kilala, kahit mukhang mayaman, dahil maaaring hindi ka mabayaran, at sa tahanan, kung may hindi nagkakaunawaan sa pamilya, ikaw na ang mag-ayos upang maibalik ang positibong enerhiya sa inyong bahay. Sa trabaho, masaya at magaan ang araw mo, magpatuloy lang sa kasipagan at tiyaga dahil papalapit na ang biyaya ng tagumpay, ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, maging matyaga at huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Capricorn, ang pahiwatig ay masaya ang mabuhay ng simple at walang mabibigat na problema.
Kahit hindi malaki ang pera mo ngayon, ang pahiwatig ay magtrabaho ka ng masipag ngayong araw dahil may posibilidad kang makabuo ng dagdag na kita. Ang pagiging masaya sa ginagawa mo ay nadadala ang swerte, kaya iwasan ang negatibong pananaw. Maging maunawain din sa pamilya, lalo na sa mga magulang at kapatid. Tandaan, kahit isang masamang salita ay maaaring humina ang daloy ng swerte mo. At huwag ka muna gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil mahina ang senyales ng swerte ang pahiwatig.
At sa tahanan, may sinyales na may bisitang darating, kung kaya mong umiwas makipag-usap sa kanila, mas mabuti para maiwasan ang kamalasan na maaaring dala nila. Sa trabaho, walang malaking problema sa mga gawain, gayunpaman, mag-ingat sa kasamahan na mahilig magbiro ng may kinalaman sa romansa, iwasan ang ganitong tao dahil maaring magdala ng abala o problema. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, panatilihing positibo ang pananaw at umiwas sa mga tukso. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat sa mga sinasabi, lalo na sa mga kausap na kadil o kamag-anak. Ang pabigla-biglang salita ay maaaring magdulot ng hindi magandang impresyon, kaya mahalaga ang pagiging mahinahon. Sa ganitong paraan, mas magtitiwala sila sa iyo, at pag may nasabi ang kapatid ay bigyan mo ng pansin dahil pwede kang makakuha ng ibang idea na magagamit mo, ayon sa iyong gabay. At pagdating sa pera, kung magiging maunawain ka sa usapan, maaaring may dumating na swerte o oportunidad na magdadala ng kita, maging sa tahanan. Mainam na umiwas muna sa pagtanggap ng mga bisita tulad ng kumare o kumpare, maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na magbibigay sa iyo ng alalahanin.
Sa trabaho, kailangan mong gamitin ang talino at focus, may mga pagsubok na maaaring dumating, kaya mag-ingat sa bawat kilos para makuha ang papuri ng mga nakatataas, at sa pag-ibig, kung wala ka pang karelasyon, mas mainam na mag-focus muna sa pag-iipon at paggawa ng mga plano para sa tagumpay sa hinaharap. Ang payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, pag-isipan ng mabuti ang bawat galaw upang maiwasan ang pagsisisi. Pisces, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, may mga tao na lalapit sa iyo dahil alam nilang kaya mong tumulong, gayunpaman, mas mainam na tumanggi ka kung walang tiyak na kapalit na magdadala ng dagdag na kita. Sa usapang pera, malakas ang senyales na may oportunidad ka sa buy and sell na maliit ngunit maayos at mabenta. Mas naaayon na makapunta ka sa bahay ng Diyos para ang iyong mga alalahanin ay mapalitan ng kasiyahan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, mag-ingat sa posibleng karamdaman na dala ng pagbabago ng panahon, siguraduhing malinis ang pagkain at iwasan ang labis na pagkapagod para manatiling malusog. Sa trabaho, walang malaking problema ang pahiwatig, gawin ang nakasanayang gawain at siguraduhing maaga kang pumapasok, dahil dito maaaring magsimula ang oportunidad para sa pagtaas ng sweldo, at sa pagmamahalan, may maliit na pagsubok na maaaring mangyari, gaya ng selos, maging mahinahon at maunawain upang maayos ang anumang hindi pagkakaintindihan. Ang payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, iwasan ang labis na emosyon at palaging mag-pokus sa positibong solusyon.